Po, magandang umaga po sa inyo. Ha? Andito po kami ngayon. Naglilinis ng tanim namin na palay. Kasi sobrang damo po. Ayan po. Gumawa po si technician, si Arnold Pugarol, ng rotary weeder. Kami lagi magkasama, yung isa namin na partner, si Tatay Arturo Araba Vlog. Ando po ngayon sa Cebu, sa pamilya niya. Hello po, kumusta po kayo dyan, Tatay Arturo Araba Vlog? Ayan po. Ingat po kayo lagi at saka sa buong pamilya mo. Kumusta na lang po sa inyo. Ayan po. Lagi po kayo mag-iingat. Shout out po sa inyo, sa pamilya mo. Shout out nga po pala sa mga viewers at sa mga subscribers ko. Magandang, magandang araw po sa inyo. Andito po tayo ngayon sa gitna ng palayan. Makikita po natin sa likod si technician. Ayan po. Naglilinis po ng palay kasi sobrang damo po. Kailangan malinisan. Mamamatay yung palay natin pag hindi nalinisan. Ginagawa niya po is rotary weeder sa gitna kasi square planting po yung pagtanim natin dito ng palay. Ngayon, kailangan malinisan. Kaya gumawa siya ng rotary weeder. Ayan po. Ayan po siya, makikita po natin. Ayan po. Ba! <laughs> Ya. Magandang, magandang, magandang araw po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Si Baba Garol, technician, rotary weeder po, rotary weeder po yung ginagamit niya. Ayan. Ayan po. Tulak, tulak, tulak lang po yan. Ayan po. Yan yung rotary weeder. O, malinis na. Kailangan kasi madamo.
Makuha na, laplop. Naman na. Apa? Ay, hindi na kayo tatalupak.
Kuto ingat titig.
Kumbaga,
naagaw.
Surod ito na siya, surod.
Dati sa natuan. Dati na yun. Ano? Ito, kung naloob na ito, kung kuha na siya, ano eh.
Ito, por di.
Ito nga, gaway-gaway, kuha ni. Kinahanglan sa makuha na. Duri may tira, ito, por di. Ito. Duri, tira ito, por di. Pero sa ni, makuri na, yung kadagko na.
Dagko na. Asa na eh, rotary weeder na.
Ano man guys, oh, kulaw na ma. Ilag na ma. Ang traktor ay di ma, oh.
Yan, himit ura-ura. Talagang napakaano dito. Pati ito.
Pag-aagi niya to. Nagilag.
Madamo. Kawawa yung palay. Kailangan may yung ginagawa niya ngayon ni technician, si Baba Garol. Gumawa po ng rotary weeder. Ayan po. Yung panglinis po sa damo dito sa palayan. Ayan. Para hindi tumaas yung damo, mamatay. Ayan po yan.
Sa pag-agi la. Ini kakatulo ko. Pag usurusa. Pero na, nakukuha ka na mga inabalik. Nagkakautob. Mana, no? Kun humok it, okay na, it lutak na at. Lagain. Nagagaral-garal, kanan adlaw. Kay wala, kaupay ka. Kanan puro yan. Sulod siya nga tubig.
Pingani kay inuran?
Kaya nga ni katulog. Pagkarupiro. Nauran sa ila. Kaya niya na nga di. Dito sa yung ganda.
Din. Puntahan po natin yung ano, palay na itinanim namin. Sobrang damo. Yung ano namin dito, malagkit na bigas. Ayan po. Puntahan po natin dito. Ayan, Kung ano ang tindig po ng itinanim natin na palay. Ayan po. Kaya po nagkakaganito yung palayan natin dito kasi wala po tayong tubig eh. Wala po tayong patubig. Kailangan po dito may patubig tayo at tinatawag na irrigation. Wala po tayong irrigation dito eh. Sahod ulan lang po yung inaasahan po natin dito. Kaya po nagkakaganyan yung palay natin dito. Ayan po. Ito yung malagkit na ano, itinanim namin na palay. Yung bigas nito, malagkit. Shout po sa iyo, sponsor. Ayan po. Ingat ko po kayo dyan sa Palawan. Kayo nila Kapitana. Mag-iingat po kayo. Shout out po sa inyo, Kapitana. Sa mga kasama mo, shout out din po sa kanila. Ayan po. Ito naman po yung kay Mano Leo. Tanim na palay ngayon. Flowering stage na po siya eh. Ayan po. Ayan. Tumitindig. Hindi, wala pa pong ano niyan. Flowering stage pala po, flowering stage pa po yung sa kanya na palay. Ayan po. Mataas. Ayan. Tumitindig po. Oh, ayan. Wala pa pong laman yan na bigas sa loob ng palay. Ayan. Flowering stage pa po ito. Kung tawagin dito sa amin, buswak. Buswak na. Nagbuswak na. Ayan po. Hindi yung buswak na medisina, hindi po. Ito po, flowering stage po. Flowering stage po ito. Yun, magkalapit kami dito. Ngayon, si technician, masipag, kanina pa yan. Sabi ko, pahinga ka muna, mag-snack ka. Eh, ginaganahan pa yata eh. Mag-aalas 8 pa lang ng umaga ngayon dito sa amin. Ayan po. Ewan ko po sa ibang lugar kung anong oras na po. Hindi ko po alam sa ibang bansa. Pero sa Pilipinas, mag-aalas 8 pa lang po. Ayan po. Okay. Shoutout po sa buong Pilipinas. Ayan po. Sa buong mundo, shoutout po sa inyo. Yung katulad kong vloggers, ingat po kayo kahit man saan tayo magpunta. Mag-iingat po tayo lahat. Ayan po. Magabayan po tayo ng Poong Maykapal. Ayan. Okay. Kailangan mag-grass cutter to.
Sayang, nabunuhan na po kasi ito. Tara. Snap anay. Dinadaanan ng rotary weeder. Ito, hindi pa nadadaanan. Ito yung nadadaanan. Pag walang tubig, ayan po yung labas. Pero pag medyo may tubig, malinis po. Kasi sahod ulan lang po yung inaasahan po natin dito eh. Ayan. Pero okay na yan. Tulak-tulak siya. Sipag. Kailangan magsipag. Mahal na po kasi yung bigas. Yan po. Oo. Okay. Kung lahat ganito. Maganda yung may tubig na nadadaanan. Talagang lumulutang na yung lupa. <laughs> Pero pag walang tubig, matigas. Nako. <coughs> Siya. Pero may tubig. Buwas makakaagap ako. Wara ko naman duty. Upay ko sini, brother Sitoy, kung baba. Maupay kun <laughs> maupay. Hindi dinuso-duso la kuno niya. Pag ano kuno, eh, brother? Panhimungot. <laughs>
May tubig daw.
Oo.
Patay na eh.
Patay. Patay siya.
Kakalog na yan, ah. Lulur ko ka man. Ikaw sa tawo na.
Dalawa mo ito. Galing talaga ng ano, technician. Galing gumawa ng ano, rotary weeder.
Ayan lang, simple lang, lokal.
Eh, yan talaga ang mahirap. Gumagawa ng paraan. Iba talaga. Ay, mas ganda. Tara dito, tinom ka man.
Ano man siya di. Ito na ito bagay na oh. Lampo din di anak at yan pa ma.
Ay.
Gabot naman hindi ito niya. Ini nga. Kuan, ini nga ano ni. Nya, ini nga. Hindi ka na pag-agila maragi basta nagkatubig.
Pero anong kumain, hindi kinisprehan.
Kaya nga ano, kasi mga di naman na wala ka dito. Kaya may patay.
Kasi ini nga to, may spray.
Kaya nga, ba malakuha ko niya, may istoryan ini kasi may patay, may largo ito.
Patay ka ba?
Ini nga, gaway-gaway. Kaya ang pinag-aagila eh.
Nagtaktak nga ni didang ko, ang klaw eh. Patay ka hiya.
Kaya nga, nag-adto nga ako nakuha ng pangadto. Ang ura-ura, ito ka.
Damo. Ito yung ginagawa ko. Naglilinis ako dyan para mataniman ng gulayin.
Ay naman.